Nagpatuloy ngayong araw ang pagdinig ng Senado kaugnay sa resolusyon of both Houses number six na naglalayong isulong na baguhin ang economic provisions ng saligang batas. Dito ay nagkaroon muli ng pagkakaiba ng opinyon mula sa mga senador, constitutionalist at ekonomista pagdating sa economic cha-cha. May, remo- may report dyan si Raymond Tinasa.
Ipinagpatuloy ngayong araw ng Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes ang pagdinig sa panukalang pag-amenda sa economic provisions ng Saligang Batas. Kabilang sa mga dumalo ang mga eksperto ng Saligang Batas, ekonomiya at pagnenegosyo gaya ng mga kinatawan ng Foreign Chambers of Commerce sa Pilipinas. Sinabi ni Senator Grace Poe, baka makasama imbes na makabuti sa Pilipinas ang charter change, partikular sa economic provisions ng Saligang Batas. Ayon kay Senator Poe, baka madehado lalo ang mga Pilipino sa mga banyaga sa pagbili ng lupa o ari-arian at baka makompromiso pa ang mga public utilities gaya ng seaports, airports, power supply at petrolyo kung lubusan na itong makontrol ng mga foreigners.
Paano na yung mga bagong graduates natin? Paano na yung mga middle class? Makikipagkompetensya? Eh nung dumami nga ang POGO dito, naging napakamahal ng mga single units dito sa paligid ng Senado na ang aming mga staff na kung ikukumpara mo, mas malaki na ang sweldo kasi sa iba, eh nahihirapan pang magrenta o bumili ng unit.
Ang mga eksperto naman sa Saligang Batas, gaya ni na dating Comelec Commissioner at miyembro ng nineteen eighty-six Constitutional Commission na si Attorney Rene Sarmiento, Doctor Bernardo Villegas, chairman ng nasabing komisyon, at dating Justice Antonio Carpio ay pare-pareho sa paniwalang hindi na panahon at hindi kailangan ang pag-amyenda ng Saligang Batas. Inihayag ni Justice Carpio, isa sa mga pinakaliberal ang Pilipinas sa mga foreign investors at pinapayagan nga ang one hundred percent foreign ownership sa power generation, telecommunications at iba pang public utilities maliban sa public transportation.
In an interview, President Marcos Junior declared that he wants to open the economy to foreign investments, and I quote, except in critical areas such as power generation. Power generation from coal, coal, oil, and gas plants has been open to one hundred percent foreign ownership for the longest time.
Iginiit naman ni Professor Clarita Carlos, isang kilalang political analyst, na burokrasya at korupsyon hindi saligang batas ang nagtataboy sa mga foreign investors na magnegosyo sa Pilipinas.
really matters. You have a Byzant-, Byzantine uh, bureaucracy, and I have seen, uh, polls of foreign investors telling you that there are two major things, critical variables that matter to them, are Byzantine bureaucracy and the level of corruption. Yung ownership
Pero para naman sa mga ekonomista sa pangunguna ni Doctor Raul Fabella, National Artist for Economy, dapat nang alisin ang mga restrictive economic provisions sa saligang batas para makabawi sa matumal na pagpasok ng foreign investments sa bansa. Ito raw ang magsisilbing malinaw na signal na seryoso ang Pilipinas sa pagbubukas ng ekonomiya.
The more credible signal of our commitment to be open is the lifting of the constitutional limits, since constitutional provisions are more difficult to change. We have been talking about changing the Constitution uh, for over forty years.
Para naman kay Florian Gutain, kinatawan ng Joint Foreign Chambers of Commerce, pabor sila sa pag-amyenda ng economic provisions ng ating saligang batas, lalo na sa sektor ng edukasyon para mas maging competitive ang mga Filipino graduates.
Again, just reiterating that amending the constitution is purely a Filipino matter, um, that we appreciate that we have been invited. Um, and if the Filipino people decide to uh, amend the constitution, we would actually um, be in favor of uh, removing the uh, economic restrictions.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.